Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos lumabas ang kanyang panayam tungkol sa Fendi Fall Winter 2025 fashion show sa Milan, nakatanggap ng matinding batikos si Pia Wurtzbach mula sa netizens. Ang interview ay inilabas sa Instagram page ng Harper's Bazaar Thailand, kung saan nabanggit ni Pia ang kanyang opinyon sa mga bagong disenyo ng Fendi, kabilang ang iconic na fur material at mga muling idinisenyong bag.
All of the looks were fabulous. I had a feeling, have a little nod to the origins of Fendi, and I was right because there was a lot of fur, but then also a lot of embellishments, and the it bags are still around, bag charms are still around, and I never knew that I wanted a bag charm so much in my life until now. A very bigger than the handbag, which I love. I took so much pictures of it. I'm like, I can't wait for everybody to see this.
Bagamat kilala si Pia bilang isang global fashion influencer at Miss Universe 2015, marami sa mga netizens ang hindi natuwa sa kanyang interview, partikular na sa kanyang paraan ng pagsasalita at kanyang choice of words. Nag-viral ang post matapos umani ng iba't ibang negatibong komento mula sa netizens na tila hindi natuwa sa interview ni Pia. Isa sa mga pinuna ng netizens ay ang kanyang paggamit ng phrase na "very bigger" na tinawag nilang maling grammar at malayo sa pagiging sophisticated na fashion commentary. Sa kabila ng kontrobersya, wala pang opisyal na pahayag si Pia Wurtzbach ukol sa mga natanggap niyang kritisismo. Hindi rin malinaw kung magsasalita siya upang ipagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga puna. Sa kabila nito, patuloy ang kanyang career bilang fashion influencer at beauty queen na madalas na iniimbitahan sa mga high fashion events sa Paris, Milan, at New York. Ano ang opinion mo sa isyong ito? Karapat-dapat ba ang natanggap na batikos ni Pia? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments.